Anong pangalan niyo, ma'am?
Janice po. Taga Davao po. Single na single and virgin.
Guys, no boyfriend since birth.
Kinakabahan ako.
Patatalsikan o patatalsikin?
<laughs> Hindi naman ako nag-ano, namimili. Okay na yan, basta seryoso. <laughs> Hindi, kinakabahan talaga ako.
So, kuya, negosyante na pala si Kuya Jay. Ate Janice, kasi at the young age is negosyante. Taga saan ka?
Tagalog. Quiapo, Manila.
Nakaranas ka na bang ma-in love?
Maraming beses.
So, ilan kayang marami na yon?
Di mabilang.
Baka isa ka sa mabibilang nito, Ate Janice.
Nako, baka isa ako maloko mo ha.
Ako po yung naluloko.
Okay, selosa po ba kayo, Ate Janice?
Selosa talaga ako. Kasi ako, ang gusto ko lang kasi sa LDR, yung may time sa akin ba? Hindi yung may kachat pa siya, hindi yung busy-busyhan pa siya. Hindi ganon.
Baka mas lalo kang magselos kapag si Sir Jay yung nakamatch mo.
Kung walang ginagawang masama, hindi dapat, hindi pagsisilosan.
Okay, Kuya Jay, swerte na swerte ka dito kay Ate Janice kasi sabi niya kanina, V na V daw siya.
Pero ang tanong ko sa kanya, okay lang ba sa kanya na LDR? Kasi nandito ako sa Kuwait eh, tapos matagalan pa ko uwi, August pa.
Uy, at least next year na. O, Kuya Jay, okay lang ba sa'yo yung LDR?
Oo.
No, no. No, no.
Ay, hindi daw siya kanya okay. Miss Janice.
Ayaw mo, sige. Dami ko nang sinasabi, ayaw mo pala, ay, nakakahiya ka naman. <laughs> Ay, nahihiya ako tuloy kasi dami ko nang sinabi tapos ayaw mo pala ng LDR. Sinabi ko naman kanina na LDR, ay, ano ako eh, nandito ako sa Kuwait.
Iniisip ni Sir Jay, hindi man siya makaana-ana.
Hoy, ayaw mo ba na August na ko uuwi?
Uy!
Unang rason, wala akong tiwala sa LDR.
Bakit wala kang tiwala sa LDR?
Kahit anong oras, kahit anong araw, pwede magloko ng palahim yan eh.
Wow, hindi. Hoy, alam mo, ikaw yung nandyan, ako yung nandito. Ang lalaki yung magloko, di ba? Kasi nandyan, pagawa nyo lahat kung anong gusto nyo gawin. Kami dito, nagtrabaho kami dito, nandito lang kami sa bahay. Wala pang day off. Hindi, wag mong sabihin na kami ang magloko. Magloko, wag mong sabihin yan.
Pero hindi po tayo mag-jump sa conclusion na wala kang tiwala sa LDR kasi magloloko. So nasa sa inyo naman yan kung magloloko kayo eh.